Walang nagawa ang ilang tsuper kundi umanib sa kooperatiba para sa P U V consolidation. Kailangan pa rin daw nilang pumasada para hindi matenga ang kanilang kabuhayan. May report si Joshua Garcia.
Matapos ang sunod-sunod na protesta ng mga transport group nito lamang nakaraang taon, minabuti na rin ng karamihan sa mga operator at jeepney driver na sumunod sa konsolidasyon para sa modernization program ng pamahalaan. Ito ay sa kabila ng binigay na extension para sa mga hindi pa nakokonsolidang sasakyan na pinayagang bumiyahe pa rin hanggang sa katapusan nitong Enero.
Dahil siyempre, pagka nag-consolidate ka, dire-diretso yung biyahe ng sasakyan. Mm. Dahil kung hindi ka sasali sa consolidate, wala, walang mangyayari. Matitengga yung jeep mo.
Sa opisyal na pahayag ng Department of Transportation o D O T R, nanawagan ito sa mga aplikante na bayaran na ang mga kinakailangan fees para makasama sa final consolidation report, habang pinahihintulutan ng mga unconsolidated P U Vs na magpatuloy sa kanilang mga ruta hanggang January thirty-one ngayong taon. Magkakahalo naman ang reaksyon ng mga tsuper hinggil sa isinusulong ng Department of Labor and Employment o DOLE na regularisasyon para sa mga jeepney drivers upang makatanggap ang mga ito ng mga benepisyo mula sa pamahalaan gaya ng S S S at PhilHealth. May ilan na mas pipiliin pa rin na maging ordinaryong tsuper. Anila, hindi na raw kasi ito napapanahon lalo't karamihan sa kanila ay may edad na.
Ay, ay kung walang limit sa edad, pwede naman siguro eh. May mga edad na kami, buti kung matatanggapin pa nila kami.
Mag, magsarili na lang tayo, yung self-employed, tulad niyan. Dapat noon pa ginawa yan. Oo, tama po. Di ba? Kasi matanda na kami. Ngayon, wala pa rin. Iba sa amin, walang S S. Halos wala lahat eh.
Kaugnay naman ng nasabing modernization program, may alok ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na ayuda para sa mga tsuper na naapektuhan ng konsolidasyon, kung saan makakatanggap ng one-time financial assistance ang benepisyaryo na maaaring sa paraan ng medical assistance, burial, transportation o tulong pinansyal para sa iba pang support services.
Ay, kung mayroon naman siguro, di bakit hindi? Kung magbigay sila ng ayuda, mas maganda ngayon. Para makakatulong din sa tulad sa amin na hirap ng biyahe namin ngayon.
Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.